What is up guys? Ako si Dhodz Egnever. Ngayong araw ay maglalakbay tayo mula dito sa Cavite papuntang Bicol.
Time check tayo muna, ano, six forty in the morning. Kita nyo naman yung mayon, no? Wow!
Oops, teka lang, hindi ganun kabilis.
<laughs>
Ngayon ay ito muna ang susungin natin mga challenges bago natin marating ang Bicol at masilayan ng malapitan ang Mayon Volcano.
At nandito na ang matinding lubakan. <laughs> Ayan, oh. Dito pa lang, no? Pagliko natin is matindi na. Ito ay sakop na ng Pagbilao. Pagbilao, Quezon, no? Ano, lalim, oh. Wow. Boom. Wow. <laughs> Hihi. Ay, Diyos ko. Ah, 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 ah. Oh. <laughs> Kita mo naman, oh, grabe lubak niya, no? Dito, oh, sa atin. My goodness. Ayan, dito na tayo sa ano, no? Real, no? Ah, Turbina. Last time na dumaan kami dito, hindi naman ganito ka-traffic. So ngayon, hindi ko alam kung bakit nagkaka-traffic ng sobra. Ganito ka-traffic ngayon, no? Grabe haba ng traffic, pati expressway. Napakaaga pa lang, pero sobrang traffic na.
Dahil nga inabot na tayo ng traffic, ay minabuti ko nang tumigil dito sa may Nagcarlan upang kumain ng almusal at medyo nagutom na din tayo.
Ayan, kakain natin.
Ayan, so ito na muna kainin natin ngayon, no? Ayan. Tapsilog. Tsaka pagkatapos natin dito Nagcarlan, diretso na tayo ng Atimonan.
Yan, so tuloy na tayo sa ating biyahe, no? Ah, busog na tayo. Let's go. Ayan, so sana hindi magbago ang panahon, no? Kasi medyo maulap dun, no? Pero dito is mainit na. Ayan, no? Bundok, Bundok Peninsula. Ayan, so dito tayo, diretso tayo. So papunta naman ng Bitukang Manok. Paakyat ng Bitukang Manok naman to. So malapit na tayo. So dito tayo sa kanan. Pagka kumaliwa ka, ayan naman yung daanan ng mga truck. Lusot pa rin yung ano yan, Atimonan.
Sa dami nga ng mga lubak, uh, sa haba na rin ang ating binyahe ngayong araw, eh minabuti ko nang mag-stop over dito sa may Pagbilao Atimonan Zigzag Road. At ito nga si Sir ay nakasabay kong mag-stop over dito.
Sir! <laughs> Yan, picture muna kami dito. Ay, nakasabay ako si Sir. Wapaw yata ang Bicol.
Sir, una ako ha. Yes. Ah, salamat, salamat. Ah, una tayo. Kasi yan, no, grabe likong-liko yan, no. Ayan, no, kung hindi mo pagbibigyan yung mga kasalubong dito, mahihirapan. Oh, dito na tayo sa labas ng ano. Labas na tayo. Ito na tayo, Atimonan. So, malapit na tayo sa town proper ng Atimonan.
Bago nga pala tayo magpatuloy sa ating paglalakbay ngayong araw ay dumaan muna tayo dito sa Atimonan upang tingnan naman yung ginagawang bypass road dito sa Atimonan papuntang Mauban, Quezon.
Ayan, dito na tayo sa Atimonan, town proper. Ayan. So, ayan, oh, ito yung pinaka-entry point ng ah, bypass road ng Mauban, ng Atimonan to Mauban. So, itong Uno Fuel. Dahil pagkadating mo ng Caltex, tapos may Uno Fuel. Tapos dito sa may parting kaliwa, ayan na yun, ito yung kalsadang ano, papuntang ah, Mauban.
Ang bypass road na ito ay siyang magduduksong ng Atimonan, Mauban at mayroon din itong ginagawang bypass road simula Mauban papuntang Real, Quezon naman. Itong kalsada na ito pag natapos ay siyang magsisilbing pangunahing daan papuntang uh, Bicol at maaaring mapaiksi na ang biyahe at mapabilis kung ikaw ay galing ng Manila papuntang Kabikulan. Pagkatapos nga natin dito sa may Atimonan ay pupunta pa tayo ng Calauag, Quezon sa may Roma Point kung saan matatagpuan natin ang ginagawang tulay patawid ng Alabat Island. Ang tulay na ito ay siyang magduduksong ng tatlo pang bayan ng Quezon na nandyan sa isla. Ang bayan ng Perez, bayan ng Alabat at bayan ng Quezon, Quezon. Ito ay tinayo dito sa may Roma Point o Barangay Aguho ng Calauag, Quezon. Ayan, at pagkatapos nga natin ng Roma Point ay nagpahinga muna ako sandali dito sa may gas station at nag-refill na rin ako ng gasolina. Ito nga't nakilala natin si Sir, ay siya yung uh, gasoline pump attendant dito sa may gasoline station na to. At ngayon ay pagpapatuloy na natin ang ating paglalakbay papuntang Bicol.
Ayun, oh. Update sa ating paglalakbay ngayong araw, no. Dito na tayo sa may ano, Santa Elena, no, Camarines Norte. Ah, time check two twenty-seven in the afternoon, no. At ayan. Ah, sana makakarating tayo ng alas singko doon sa may ano, ah, Camalig Albay, no. Sa may Mayon Volcano, no. <laughs> Yun yung target natin ngayon. Kung aabot kaya. Sana hindi tayo matatraffic dito sa Naga City. Ito, ang dami ginagawang kalsada sa Camarines Sur.
Ayan, no. Naka nakailan na tong ano, nakailan na tayong nadaan ng ganito, no. So goods na goods yan. So ibig sabihin, meron ng improvement na ginagawa yung ating gobyerno, no, para ayusin itong mga kalsada. Talaga namang bugbog na itong mga kalsada na to, eh. Oh, tamo naman, no, putol-putol na. Grabe ang lubak, lalo na yung Tagkawayan kanina. Grabe. So tapos meron na talagang ano, progreso nangyayari, no, may gumagawa na. Goods na goods yan. <laughs> Sana tuloy-tuloy lang yan para maganda na ulit yung biyahe papuntang Bicol. Yung lugar na ba ng Kabikulan ito. <laughs> Yung bata, bomba daw. Ayan dito, makakita tayo dito ng ano, signage kung ano ba tong lugar na to. Bayan na ata to eh. Tagkawayan, town proper. Tagkawayan pa rin. Lawak naman Tagkawayan pala. So Tagkawayan pa rin pala to. Tagkawayan town proper. So ang kasunod nito is Ragay. Grabe no, layo pala ng Tagkawayan. Haba ng sakop ng Tagkawayan. So ayan. Dito na tayo sa dulo ng Tagkawayan. Mamaya kasunod dito is Ragay na. So pag nakalampas tayo ng Ragay, maganda-ganda na yan, na kalahati na tayo. <laughs> Kalahati na ng Kabikulan. Uy, may tao. Pati yung mga truck napapailag sa laki. Uy, shoo, shoot tayo. Ilag kila sila sa malaking butas eh. Pag dumikit tayo sa kanila, tayo yung sasalo sa mga butas. Ayan oh. Kailangan distansya ka sa mga malaking truck. Ay. Oh.
Yun, so stop ball na naman dito kasi may ginagawang kalsada sa unahan. <laughs> Dito sa kabila, pag kami ano lumusot, <laughs> ayan, oh. Ang haba pala ng ginagawa ng kalsada na yon, kaya nagta-traffic ng ganito. Mahaba yung ano, binubungkal, tsaka sinemento na rin yung ibang parte. Yung iba binubungkal, habang sa kabilang dulo naman ay sinagsesemento na. Kasi grabe na rin katagtag yung ano, grabe na rin lubak doon. Ito oh, grabe nito oh. Oh. Kawawa yung mags mo dito. Ayan.
Ayan, at inabot na tayo ng alas tres, no? Andito tayo sa may Ragay, parting Ragay, boundary na ito, papuntang Sipocot. At medyo nagutom nga tayo, kaya kumain na tayo muna dito ng kanin para mas dire-diretso na ang biyahe natin mamaya.
Stop over tayo dito sa Ragay. Kain muna, nagutom ako. Naghanap ako ng merindahan doon kanina, walang makitang ano, parisan. Puro kainan kanin eh. Kanin na lang tayo. Anong oras na ba? Mag alas kwatro na, andito pa tayo sa Ragay. <laughs> Gagabihin na tayo papuntang Camalig. Ito is part pa rin ng Ragay, no? So kumain na ako, nagutom ako. Ang oras ngayon is ano na, three fifty-five. So papakamalig pa tayo, medyo malayo pa. <laughs> Hahapit tayo ngayon. Oh, ay. Kasi nasa mga tatlong oras pa yata ang tatakbuhin natin. Oh. Ayan, no? So sa mga tatlong oras pa yung tatakbuhin natin, kaya medyo malayo-layo pa tayo. Ang lakas ng ulan dito. Ito na. Yehey! So gabihin na talaga tayo, pumapatak na yung ulan. Kailangan natin magkapote dyan sa unahan ngayon. Itong timing talaga yung Bicol natin. two hours and seventeen. Ayun, oh, grabe ulan dun, oh, lakas oh. So wala tayong makitang mayon ngayon. Sigurado yan, natakpan na ng ulap.
Andito na tayo sa may crossing papuntang Pasacao. Biglang bumuhos ang malakas na ulan kaya napilitan tayong tumigil at sumilong muna dito sandali.
Ay, Diyos ko po. <laughs> Grabe lakas ng ulan, silong tayo. <laughs> Shit.
Ayan. Ay, grabe. Ang lakas ng ulan. Inabot na tayo ng ulan kaya silong muna tayo dito. Meron pa tayong dalawang oras mahigit na biyahin. Kailangan tumila kasi pag tumakbo naman tayo ng nakakapote, malakas ang ulan eh. Wala tayong masyadong makikita kasi naano yung visor natin. Nagpa-fog tsaka naano ng tubig. No, so tumigil tayo dito ng sandali kasi biglang biglang bumuhos yung ulan. Ayan. Dito tayo papuntang Naga. Ayan, pag kumaliwa ka naman dyan, eh papuntang dyan ng Pasacao. No? Tapos dito didiretso tayo kasi pupunta tayong Camalig eh. Dapat makarating tayo doon ng before seven kasi para makapag-book tayo ng hotel, no? Doon sa may Camalig. Madulas to. Madulas ang daan. Ayan oh, may ambon pa rin. Umaambon-ambon pa rin. Puro tubig na yung visor natin. Hindi wala tayo masyadong ano, natatakpan yung ano. Hindi ko na punasan. Yun, buti naman tumabi siya. <laughs> Madulas ang kalsada kasi biglang buhos ang ulan, hindi naman lumakas ng husto. So yung mga putik-putik na andyan pa. Kaya madulas. <laughs> Ayun na naman ang ulan. Bumuhos na naman po ang ulan, no? Hindi man siya ganun kalakasan pero ulan pa rin yan. <laughs> Ay, kala ko walang ulan dito, meron pa rin pala. Putol-putol yung ulan, no? Pero doon wala ang ulan doon pagpasok natin kanina dito eh. Konti lang. Tuyo pa yung mga semento doon eh. O dito basa-basa na, oh. Talagang makikita mong umulan na talaga kanina pa. Um, so dito na tayo sa bypass road papuntang Bula. Ayan. Walang katao-tao dito kaya lang matagtag yung kalsada eh. Medyo sementado siya. Ah, medyo matagtag siya. Kaya sementado. Pero maganda. Medyo maki ano nga lang, makitid. Pero maganda kalsada rito. Matagtag lang ng konti. Ayan, may pulis. May pulis, may pulis.
Ayun. May coaching. May coaching tumilapon dun sa damuhan. Kaya pala, may pulis doon, kinuha ng bako, no? Sus ko, Maria Joseph, ba't tumilapon yun doon? Tulin siguro ng takbo. Grabe naman yun. Tumilapon sa damuhan yung ano, kotse. Madilim na yung dating natin, wala na si Mayon. <laughs> Nagtago na, tsaka may ulap pa. Gawa ng umulan nga eh. Ayan oh. Hey, may forty-four minutes pa tayo. So, hanggang alas siyete tayo bago dumating doon, no?
Ito nga't alas sais pasado na nung makarating tayo dito sa may uh, bayan ng Guinobatan, Albay. Dahil nga nakailang ulit din tayong tumigil at sumilong dahil sa pabugso-bugsong buhos ng malakas na ulan.
Ayan na, si Mayon, no? <laughs> Natatanaw na natin. Woohoo! Kaso grabe yung ulap na yan, no? Grabe naman yung first time nating silip dito sa ano. Bagay pa nga second time na pala. Dati kasi hindi tayo pumunta rito eh. Dumaan lang tayo. Grabe yung ano. Ulap, boy. Talagang ano eh. Gustong bumagsak na yan. Ayan si ate, ba't dyan ka nakatiga ate? Ay, dyan ka nakasakay. Mahulog ka dyan. Dito ka na lang angkas sa akin. Mahulog ka dyan eh. Ay. Pero thanks God pa rin, no? Nakarating tayo ng maayos ang biyahe. <laughs> Nakarating tayo ng safe na safe. So meron pa tayong thirty minutes <laughs> natin dito. <laughs> Camalig bypass road. Ayun na yung nabutan natin, six forty ng gabi. <laughs> Wala na. Wala na tayong makita. Uh, andyan na sa harapan natin yung Mayon pero wala tayong makita. Walang joke. Sobrang ano na, sobrang dilim na. <laughs> Ginabi na tayo. Nakailang tigil kasi tayo sa ulan, nakailang silong tayo. Hindi na tayo umabot, no? Dili na tayo ng isang oras man lang, no? Kahit isang oras at kalahating oras man lang tayo. Ayun, oh, onjo. Sila ate. Pwede pa kayang kumain.
Nandito na tayo ngayon sa may Camalig Bypass Road kung saan nandito tayo sa kantin ni Kuya at dito na lang din ako kakain ng hapunan.
Lakas pa. Lakas sila.
At bago yan ay makikipagkwentuhan muna ako kay Kuya habang uh, tayo ay nagpapahinga at maya-maya lang ay didiretso na ako dun sa may Onjo Hotel upang kumuha ng ating kwarto at dito na tayo magpapalipas ng gabi.
Tapos, sabi ko sa asawa ko, ano kaya kasi kaya sumabog. <laughs> Wala tayong serbisyo.
At pagpapaliban na lang natin, bukas na lang natin silayan si Mayon.
Sa kapatid ko. Sa awa ng Diyos, ano yon six months, hindi naman siya sumabog. Continuous lang siyang lumalabas ng pagbubuga niya ng lava.
Continuous lang yung baha ng ano. Paano naman yung mga abo? Hindi nag-ano dito?
Hindi naman, kasi yung abo, lumalabas lang yung abo noon pag sumabog.
Pag sumabog. Ah, so yun, usok-usok lang talaga. Tapos mga baga-bagang ano, no?
Usok lang.
Ayan, so dahil ginabi na tayo, no, kumain na ako dito kay Kuya. Tapos ah, mag-inquire tayo dun sa Onjo Hotel kung meron pang bakante. At doon na lang tayo mag-check-in, doon tayo mag- tapos bukas ng umaga na lang natin to ah, enjoyin si Mayon, ano. Kaya salamat po. Ayan, dito tayo sa Mayon, no? Onjo Hotel. <laughs> Ginabi na tayo eh, grabe. Uy, lubak. Ang laki pala ng lubak dito. Dandahan tayo. Saan ba tayo dito mag-inquire ng ano? Bakante pa kaya? Saan ba yung parking nila? Dito. Pasok tayo. Resto. Paano ba ang park doon? Dito lang sa tabing kalsada?
Oo, ganito. Pakita ko sa'yo. Diyan, sa may nyog. Diyan, may nakita kayong motor diyan?
Opo. Gan ganyan lang.
Yan, diyan. Oo. O tara na, tignan mo na.
Ah, wala naman, wala naman yata ibang tao dyan na punta.
Wala po, pero may mga mga occupy dyan, may mga tao doon ba?
Ah.
O tapos, pwede ka na dito pumasok. Basta sir, may breakfast kami dyan, pwede ka magkape dyan bukas.
Pag dito?
Tapos mamaya, nine thirty ang cut-off dyan kung di ka pa nakain.
Ah, okay.
May sticker ka?
Meron.
Okay, dikit ka na muna dito sa akin, ano. Kasi sikat ka, halika dito.
<laughs> Wala nga, nag-uumpisa pa tayo. Sticker ko, itong lumang design pa to eh. Naubos na yung bago. Sikat na sikat ito hanggang sa amin. Kilalang kilala yung Onjo.
Talaga po?
Opo.
Saan lugar po kayo?
Cavite. Sa lahat ng pumupunta dito, walang ibang nire-recommend kundi Onjo Hotel. Kasi, di ba, pagka, pagkagising mo ng umaga.
Yung spot po kasi. Dito na.
Oo, dyan na. Okay, thank you. Ayan oh. Sino ba yung mga nandyan?
Ito, si Jeric P.
Weltic, Motul. Si Jeric P, nung nakaraan lang to. Pumunta dito na isang uh, linggo.
Mm, Weltech, mga grupo.
Ayan, yung mga idol natin nandito pala. Si
Ano po pangalan niyo, kuya?
Ayan, si Manlalakbay. Dhodz Egnever, ang aking YouTube, Manlalakbay. Ayan.
Ilan na po followers niyo?
Aba, unti na lang.
Ay, ilan follow niyo?
Sampu pa lang yung ano, sampu pa lang yung <laughs> Sampu pa lang tayo sa YouTube.
Ayaw. <laughs>
Yung mga single room nyo, magkano naman yon?
Ito nga, sa ito, single room ko. Kuko lang tawag sa amin. Ito mga dalawa.
Ah, okay.
Ito pa din.
Hmm. Ayan, dito tayo.
Ilan siya?
Malamig din.
Ayan. Okay.
Okay Kalawang, tinan mo, oo.
Okay na.
Alapit lang ang
Kaya nga. Tapos yan, C R.
I-open mo lang kasi ano yung mainit.
Okay, yung kulob, no. Mawawala din yan mamaya kasi pagbukas ng aircon. Sige, balikan ko muna yung aking gamit.
Oo nga, balikan mo na muna. Mas maliwalas kasi, di ba?
Ayan, no? Good evening, no? Kararating lang natin dito sa may Onjo Hotel. O, dito na lang ako matutulog. Ayan, kumuha na ako ng kwarto dito. Kasi nga, ginabi na tayo ng dating. Wala na tayong mayon na ano, nadatnan. Sobrang dilim na. Kaya ito yung nakuha ang kwarto ko. Ayan. Ganda naman ang kwarto dito. Tsaka, yun yung C R. Ayan, o. So, ligo tayo mamaya. Shower tayo mamaya. Good morning, guys. Ah, kagigising na natin. Nakaligo na ako, nakabihis na din. Ah, dito pa tayo sa Unjo Hotel, dito sa may ano no, Camalig, Albay. Mapa, matatanaw na natin ng maayos ang ano. Sana nga maayos, sana walang ulap. Di pa ako nakatingin doon sa labas eh. So ito yung Onjo Hotel. Tingin ko naman, ayan yung Mayon. No? Ayan, so ito yung place.
Ayan, so labas na tayo dito sa may Onjo Hotel, no. Nagpicture lang ako ng konti dito. Tapos dyan, dyan tayo sa may ano, karinderya na yan. Dyan tayo kakain ngayon. May libre namang almusal dito sa Onjo Hotel. May konti ka magkape, may libreng almusal. So, goods na goods dyan. Kaya lang gusto kong kumain ng nakaharap dyan sa Mayon, no. At napakaganda ng tanawin ng Mayon ngayon. <laughs> Yes. At ang Mayon ngayon, umagang umaga. Today is ah uh, time check tayo muna, ano, six forty in the morning. Kita nyo naman yung Mayon, no? Wow! <laughs> Thank you Lord, no? Napakaganda ng Mayon ngayong araw. So dito muna tayo. Parada tayo dito kasi kakain tayo mamaya. Ito. Ayan. Ayan si Kuya. Diyan ako kumain ng hapunan kagabi. Tsaka nagkwentuhan kami ni Kuya ng sandali, no? Para ano. Ayan. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Mayon. Wow! Yan ang Mayon, guys. Tapos pupunta tayo dun mamaya, magpipicture tayo dun sa may ano, sa may niyog o kaya dito sa parte to. Ayan, no. Grabe. Tapos may isang bundok pa dun na matayog din. I think yung ba yung tinatawag na Mount Bulusan, hindi ko lang alam, no. Ah, ayan.
Grabe si Mayon. <laughs> Sobrang tuwa ko ngayon. Woo! Tapos pumasok tayo kagabi dito, sobrang gabi na, mag ano, six forty in the morning, ah, in the evening. Diyan ako pumasok, no. Ito yung tinatawag na Camalig bypass road. So ginabi na ako ng dating dito kasi grabe yung ulan, paputol-putol, malakas ang ulan, lalaki ng patak. Tapos titila, babagsak. Kaya yung takbo ko din patigil-tigil, simula Sipocot hanggang dito, nakailang tigil ako para sumilong kasi lakas talaga, lalaki ng patak. Ayun, at ginabi na ako ng dating. Ayan, oh. Woohoo! Grabe. First time ko masilayan ng Mayon na ganyan. Natin. Ah, harap lang natin yung motor natin, ikot tayo. Ayan, kita niyo sa mirror, ayan, oh. Ang Mayon. <laughs> Ganda. Si. Grabe. Sobrang saya ko ngayon. <laughs> Ikot tayo, ikot. Ayan. Woohoo! Grabe yan, no? Yung tuktok, oh, kitang-kita mo yung ano, usok na bumubuga na maliit na ano. Usok na gumano, papunta doon ng hangin eh. So mas maganda talaga siya pag medyo mahangin kasi nga natatangay yung mga ulap. So, mahangin ngayon, saktong-sakto. Ayan, oh. <laughs> Hahaha. Woo! This is it, guys. <laughs> This is it. Grabe. Dito tayo. Tigil tayo dito kahit mainit. Hindi naman ganun kainit yan eh. Umagang umaga pa lang naman. Ayan. So enjoy lang muna natin yung Mayon. Magtatagal tayo dito ng mga ilang minuto, ano? Kahit mga thirty minutes bago tayo kumain. Ayan. Oops. Ayan. Grabe. Ang ganda ng Mayon. <laughs> Yung mga tao dito parang baliwala lang sa kanila yung Mayon eh, no? Hindi nila alam na sa atin talagang ano, no? Kasi naman sila araw-araw na lang nasisilayan yan. No, parang normal na lang sa kanila, pero sa atin, para sa atin extraordinary yung ganyang tanawin, no? Grabe. Ang ganda pala talaga ng Mayon pagka makita mo siyang buo, no? Uh, tapos dito puro ano to, palayan, pero tingin ko matagal nang hindi natamnan eh, no? Parang matagal nang napabayaan to mga palayan na to kasi bakat na nga yung daanan, no? Tapos dun sa kabila, mga palayan na din. At dito, palayan na yan. Ayan, no? Aanihin na kasi may mga bunga-bunga na eh. Dun, dun naman uh, hindi, parang matagal na rin hindi natamnan. Ayan, no? O hindi lang talaga season ngayon kasi madamo na eh. Siguro hindi lang talaga season ng palay, kaya hindi pa natamnan. Grabe, ang ganda.
Sa mga oras na ito ay sinulit ko na lang ang pagkakataong nandito na ako upang pagmasdan ng malapitan at malinaw na malinaw ang Bulkang Mayon. Sobrang tuwa ko nga ngayong araw dahil first time kong marating at makita ang Bulkang Mayon ng ganyang kalapit. Kumuha na rin ako ng maraming picture at video para meron akong souvenir sa pagpunta ko dito. Ayan, ito nga pala si Dhodz Egnever, ang manlalakbay. At naway subaybayan nyo ang aking paglalakbay sa iba pang mga pagkakataon. Mamaya ay pagpapatuloy naman natin ang ating paglalakbay at subukan naman nating bisitahin ang Cagsawa Ruins kung saan ay malapit lang din dito sa Bulkang Mayon.